Good morning mga idol. Ayan mga idol, oras na ng patuka sa alaga ni Cleo. Yung nalingat ka lang saglit tapos ito na ang pinaggagawa ni Cleo sa feeds. Ganito lang naman ang gagawin ni Cleo pag kami ay nalingat saglit. Hindi ka pala pwedeng pag-alagala anak. O di ba patawa-tawa pa yan? Tignan nyo mga idol kung saan pupunta si Cleo. Yan mga idol, kumukuha ng feed sa lagayan at ibibigay niya sa mga alagang pato at manok. Hindi naman namin siya tinuruan kung paano at saan siya kukuha ng feeds, siguro nakikita niya sa amin kung paano kami magpakain ng mga alaga, at ayan alam niya na kung saan dudukat ng feeds. Ayan, binalik-balikan na ni Cleo ang patuka. Alam niya kung saan ang lagayan ng patuka. Lagot ka na kay lola mo, kaya pala mabilis maubos ang feeds. Kahit maliit na dakot yan, kung unlimited ang pagbigay, ubos ang patuka. Kaya pala panay ang sunod ng pato at manok sa yunak.
Ang sipag ng baby Cleo namin.
Ay, yay! Huli ka ba? Isa pa. Yan, yung malaki yan. Wow. Huli ka ng pangulam na. Yan. Ulam.
Hanggang dito na lang mga idol, ingat and happy farming with heart.